يا الله والنار، يا الله سترك.
The Houthis have been carrying out attacks against Israel in violation of international law, and the Houthi regime is a threat to peace and security in the region. Today, the I D F conducted precise strikes on Houthi military targets in Yemen, including ports and energy infrastructures in Sana'a.
Kanina, ang Israeli Defense Forces ay naglunsad ng mga airstrike sa Yemen upang wasakin ang militar at kakayahan ng grupo na magsagawa ng mga pambobomba at bigyan ito ng matinding leksyon dahil sa patuloy na paghahamon ng mga terorista sa puwersang Israelita. Ang mga airstrike na ito ng I D F ay isang tugon mula sa pagbomba ng Houthi kanina ng missile mula sa Yemen patungo sa balwarte ni Netanyahu, na sa awa ng Diyos ay agad na intercept ng militar ang mga bombang pinalipad ng grupo, na hindi ito gumawa ng anumang pinsala sa loob ng Israel, subalit nagbigay ito ng matinding galit sa gobyerno ng mga Israeli. Dahil dito, agad na inutusan ni Prime Minister Netanyahu ang Air Force nito na magsagawa ng mga pambobomba sa lungga ng Houthi at wasakin ang mga kagamitang pandigma ng grupo. Na matapos lang ang isang oras mula nang magsagawa ng mga pambobomba ang Yemen, ay agad na lumipad ang Air Force ng Israel patungo sa mga kuta ng kalaban, na walang sinayang na oras ang militar sa mga panahong ito, at agad na hinagisan ng air-to-ground missile ang mismong lungga ng militar ng Houthi na sa sobrang lakas ng mga bombang pinakawalan ng Israel sa mga kuta ng kalaban, ay gumawa ito ng matinding pagsabog na talagang winasak ng Air Force ang mga kagamitang pandigma ng grupo upang ipatikim sa mga ito ang galit ng gobyerno na hindi kinukonsinti ng Israel ang masamang pag-uugali ng mga teroristang ito na tumatakbo sa Yemen. Matapos ang mga airstrike ng I D F sa militar ng Houthi, agad na umikot ang Air Force sa kapital ng Yemen sa mismong lungsod ng Sanaa upang durugin at sunugin ang mga struktura na ginagamit ng mga militante. Kung saan walang humpay na binomba ng militar ang mga kagamitang pandigma ng grupo sa lungsod na ito, na winasak ng todo ng Israeli Defense Forces ang mga armas at iba pang mga strukturang nakalink sa Houthi na sa tindi at lakas ng impact ng mga bombang ibinagsak ng Air Force, ay lumiyab ang syudad na wala nang nagawa pa ang mga teroristang ito.
kundi ang panoorin na lang ang mga pambobomba ng I D F sa kanilang lungsod, na sa mga panahong ito ipinakita ng puwersang Israelita sa mga terorista na isang malaking pagkakamali ang ginawa ng mga militanteng ito sa pagpapalipad ng mga drone at missile sa iba't ibang lungsod ng Israel, dahil times ten ang ganti ni Netanyahu sa mga salot na alagad ni Khamenei na gumagawa ng mga pambobomba sa mga Zionista. Na ang missile na pinalipad ng grupong Houthi kanina sa Israel na hindi man lang gumawa ng anumang pinsala ay nagbigay lang sa kanilang bansa ng isang malaking problema dahil sa agad na sinapit ng Yemen ang matinding pagkawasak sa mga struktura na ginagamit ng gobyerno at militar bilang resulta sa pagpapasikat ng mga teroristang ito sa gobyerno ng Tel Aviv, na mas matindi pa ang ganti ni Netanyahu kaysa sa ginawa ng mga Houthi sa Israel. Matapos mapasabog ng Air Force ang mga kagamitang pandigma ng Houthi sa lungsod ng Sanaa, na akala siguro ng mga teroristang ito na uuwi na sa Israel ang mga fighter jet ng I D F, subalit hindi pa dito natapos ang kalbaryo na kinakaharap ng bansa sa mga oras na ito. Dahil dumiretso pa ang puwersang Israelita sa mismong port ng Yemen upang wasakin ang mga kagamitang pandigma ng grupo sa lugar na ito, pati na ang infrastruktura ng enerhiya na isa sa pangunahing pinagkukunan ng ekonomiya ng bansa. Na sa mga panahong ito ay walang pag-alinlangang binomba ng Air Force ang naglalakihang mga struktura na sa sobrang lakas ng mga bombang pinakawala ng Israel ay agad na lumiyab ang port ng Yemen at gumawa ito ng matinding pagsabog na talagang hindi pa nakontento ang puwersang Israeli sa pagpasabog nila sa militar ng Houthi at sa mga kagamitang pandigma ng grupo sa lungsod ng Sanaa dahil sa nilumpo pa ng todo ng Israeli Defense Forces ang port ng Yemen upang wasakin ang infrastruktura ng enerhiya ng bansa na magreresulta sa tuluyang paghina ng ekonomiya ng Yemen. Ang pag-atake na ito ng I D F sa kuta ng mga teroristang Houthi ay naging matagumpay dahil sa napasabog nito ang mga kagamitang pandigma ng grupo at nawasak ang pinagkukunan ng gobyerno, na ang mga kaganapang ito ay nagbigay sa mga militante ng matinding kahihiyan dahil sa wala man lang silang nagawa sa mga airstrike ng Israel na pinanood na lang nila ang pag-aamok ni Netanyahu sa kanilang bansa. Ayon sa ating nakalap na mga balita, na ang mga pambobomba na ito ng puwersang Israelita sa Yemen ay nagresulta sa pagkamatay sa siyam na individual na talagang hindi sila nakaligtas sa kaliwa't kanan ng mga pambobomba ng I D F dahil sa ibinuhos ng Air Force ang daladala nitong missile sa mga kuta ng kalaban upang magtanda ang mga salot na ito na ang pangingialam nila sa mga pambobomba ng Israel sa Gaza ay nagbigay lang sa gobyerno ni Netanyahu ng isang mapagpasyang aksyon upang linisin ang mga alagad ni Ayatollah na tumatakbo sa bansang Yemen. Na siguradong galit na galit na ngayon ang Supreme Leader ng Iran dahil sa matapos durugin ng Israel ang mga proxy nito sa Gaza at Lebanon, ay agad na pinuntirya ng I D F ang Yemen dahil sa binigyan ng dahilan ng mga teroristang Houthi ang gobyerno ng Israel na umatake ng malakas upang kontrahin ang mga iniutos ni Khamenei sa mga alagad nitong Houthis. Kapag gumanti ang mga militanteng ito sa mga airstrike ng Israel, ay malamang na ito na ang simula ng matinding digmaan sa pagitan ng Israeli Defense Forces at mga teroristang Houthi sa Yemen, na siguradong hahantong din ang bansang ito sa matinding pagkawasak tulad na lang ng mga nangyayari ngayon sa Lebanon at Gaza na talagang dinurog ng todo ng I D F dahil sa pagsalungat ng mga organisasyong nakapaloob sa mga bansang ito sa gobyerno ng Israel. Ang digmaang sinimula ng Houthi ngayon ay siguradong magreresulta ito sa malawakang mga kaswalty na malamang na madadagdag sa listahan ng Hezbollah at Hamas, ang mga leader ng Houthi na tatawid sa kabilang buhay dahil hindi hihinto ang Israeli Defense Forces sa mga pambobomba nito hanggang sa hindi tuluyang nalumpo ang mga terorista sa Yemen na siguradong hindi ito agad makikipag-deal sa isang tigil putukan hanggat sa hindi na itumba ang mga pinuno ng grupo tulad ng ginawa nito sa Hezbollah. Na itinumba muna nito si Hassan Nasrallah, pati na ang maraming mga senior commander ng grupo, at winasak muna ang maraming syudad at bayan ng Lebanon bago tuluyang sumang-ayon sa ceasefire talks. Ang mga airstrike ng Israel sa Yemen nitong araw ay kumakatawan sa isang makabuluhang pag-unlad sa patuloy na labanan na kinasasangkutan ng mga puwersang Houthi na siguradong maghihirap pa ng todo ang maraming mamamayan ng Yemen dahil sa mga sasapitin nitong krisis. Ang sitwasyon ay nanatiling tuloy-tuloy at mas naging tense, habang ang parehong mga aksyong militar at diplomatikong mga pagsisikap ay nagbubukas bilang tugon sa pinakabagong yugto ng karahasan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga pambobomba ng Israel sa kuta ng Houthi sa Yemen upang bigyan ito ng matinding leksyon, lalo na ang pagpasabog ng Air Force sa mga struktura ng grupo at mga kagamitang pandigma? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.